Wala na pala kaming pasok ngayon dahil magpapasko na at sinabihan kami na two weeks ang aming bakasyon. Kaya nagkayayaan kami ng mga kasama ko na pumunta sa may Budapest at doon namin isa-celebrate ang aming Pasko. Two days nga pala kami doon para ma-enjoy namin. Dahil mahaba nga ang aming biyahe, nagsipagtulog muna yung mga kasama ko. Sakto nga rin ay nag-snow kaya medyo malamig na ang lugar. Natsyempohan pa nga ang pagpunta namin sa may Budapest. Magmula nga sa lugar namin at papunta ng Budapest ay four hours ang aming biyahe. Medyo malayo rin kasi ang Budapest. Sa wakas ay nakarating na rin kami. At alam nyo ba na forty thousand forint lang ay kasya na to sa paggagala sa may Budapest. Depende na lang talaga kung matipid ka. Syempre nga dahil two days kami dito, maghahanap muna kami ng apartment na pwede namin tirhan sa dalawang araw para meron naman kami matulugan. Naglakad-lakad nga kami at naghanap kami ng apartment. At eto ay nakakita kami. Sakto siya sa pang-anim na katao. Bali one hundred thousand forint nga pala ang renta sa may apartment. Nag-share-share kami na mga kasama ko at tig sixteen thousand forint nga pala kami. Pumasok na nga kami at hinanap na namin yung aming room. Gustong gusto na talaga namin pumasok dahil napakalamig na, naninigas na yung mga kamay namin at medyo sumasakit na rin yung mga paa namin sa kakalakad. Ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng aming apartment na narentahan. Tignan natin kung totoo nga ba yung mga nasa picture, kung ganun din ba talaga ang itsura sa may personal. Medyo mahal nga yung aming nirentahan pero sulit naman siguro. Wow, tignan nyo mga repa, kung ano ang nasa picture, ganun din pala ang itsura sa personal. Ang ganda, style bahay na talaga siya. Meron din nga pala tong second floor. At i-check din natin kung dalawa nga ba talaga ang higaan sa may taas. Dito sa may taas ay meron dalawang higaan at kasya-kasya ang dalawang katao dahil queen size sila. Napakaganda ng design, may pagka-aesthetic at napakaputi ng mga pintura. Tamang-tama yung kulay at napakalinis tingnan. Talaga makakatulog ka na mahimbing. Tapos nga pala sa may baba ay meron ding higaan. Sofa bed nga pala siya at kasya rin ang dalawang katao. Ang kinagandahan pa dito, pwede mong gamitin yung mga gamit sa may loob ng apartment. Pwede kayong manood ng T V at free wifi na rin. Ganito naman kaganda ang kanilang kusina. Meron na rin siyang ref na pwede mong lagyan ng mga pagkain na dala-dala nyo. Tapos meron na rin silang electric stove na pwede mong gamitin sa pagluluto. Pwede mo rin gamitin ang electric kettle nila dito kapag mag-iinit ka ng tubig. Kompleto na rin pala dahil meron din silang utensils. May plato at mga gamit sa pagluluto. Lahat ng mga to ay pwede mong gamitin. Kaya kahit mahal yung aming narentahan, masusulit mo naman. Meron din nga palang microwave, tapos may mga tasa at baso na pwede mo rin gamitin. Dito naman tayo sa may C R nila. Ito rin ang nagustuhan ko. Yung C R nila ay merong heater. Meron na rin washing machine kung gusto mo maglaba. Tapos yung shower nila ay may salamin. Ang ganda ng C R, no? Napakalinis. Bali December twenty-three nga pala ngayon at twenty-five ang aming uwi. Dito na namin sasalubungin ang aming Pasko. Bali ang plano namin dito ay maglilibot-libot sa mga sikat na pasyalan na hindi pa namin napupuntahan. Tapos nagigimik din kami sa may labas. Mag-aasikaso na nga pala muna ako ng mga gamit ko para mamaya makapagpahinga na rin. Yung mga dala-dala namin mga pagkain ay nilagay ko muna sa may rep para hindi mapanis o masira. Ito rin nga ang ginawa namin para mas makatipid. Nagbaon kami ng aming mga pagkain at hindi namin kakain sa mga restaurant or iba pang mga kainan. Kaya naman talaga namin gumastos pero syempre mas okay nagtitipid na rin para kung kailangan natin ng pera, meron tayong pangreserba at para hindi na rin kami mahirapan habang wala pa ang sahod. Buti na nga lang ay meron kaming kasama na chef. Nagluto nga pala siya ng ulam namin na tinolang manok. Ang kaso nga lang walang sayote. Pero okay lang yun, may sabaw naman at masarap humigop ng sabaw lalo na ngayong malamig. Kanina pa nga namin gustong humigop ng mainit na sabaw para mawala naman ang lamig ng aming katawan. Nagbukas na nga rin pala ako ng sardinas. Share-share na lang pala kami sa mga ulam. Yung ibang kasama ko naman ay nagluto rin ng itlog. Habang kumakain nga kami, may tumawag sa akin. Yung kaibigan ko nga na nandito sa may Budapest at in-invite niya ako dahil birthday daw ng kasama niya. Harus, kakatapos lang namin kumain tapos kakain na naman sa may kabila. Kahit busog nga kami, pumunta pa rin kami para makikain. Nung una nga Ang sabi nila sa akin, dalawa lang daw kami ng kambal ko ang pwedeng pumunta doon. Pero sabi ko, ayaw kong iwanan yung mga kasama ko, kaya anim kami pupunta dyan. At kung hindi naman pwede, hindi na ako matutuloy, sabi ko sa kanila. Pero sabi naman nila, okay lang daw, sige, punta na daw kami. O diba? Karepan yung malakas. Habang pupunta nga kami sa pinag-usapan namin lugar kung saan kami magkikita, medyo umuulan nga ng konti, pero tuloy pa rin kami sa paglalakad. Normal na lang kasi yung mga ganito. Kahit umuulan, nasa labas pa rin yung mga tao. Mga ilang minuto nga, dumating na rin yung ka-meet up namin. Kung matatandaan nyo nga yung dati kong vlog, sila yung mga nakasama ko nung una pa lang na pagpunta ko sa may Budapest. Siya nga pala ulit, si Jans at si Rona. Kunyaring mahiyain sa camera, no? Pumunta nga pala muna kami sa may bilihan ng ticket. Sasakay kasi kami ng tram papunta sa may accommodation nila. Yung inavail nga pala namin ticket ay pang limang tao at unlimited na daw yon. One year pala tong valid, kaya pwede mong gamitin araw-araw. Ngayon ko lang nalaman to at sila lang ang nagsabi sa akin. Yung sasakyan nga pala natin tram ay lumang-luma na, pero hanggang ngayon ay ginagamit pa rin nila. Pero kung makikita nyo, maganda pa rin at parang bago. Yung mga binibili nga palang ticket ay dito ini-scan. Dito sa may loob ng tram ay meron nagche-check kung na-scan na ba yung mga ticket nyo. At kapag hindi, pwede ka magmulta. Yung inavail nga pala namin ticket kanina ng pang limang tao ay five thousand foreign. Sa pagbibiyahe nga namin ay nadadaanan pala namin itong Liberty Bridge. Ito yung sikat na tulay dito sa may Budapest na pinupuntahan talaga ng mga tao galing pa sa ibang mga bansa. Makalipas nga ng fifteen minutes ay nakarating na rin kami sa aming pupuntahan. Nilalakad nga lang pala to dahil malapit lang ang kanilang accommodation. Tinanong ko nga sila kung pwede ba kaming pumunta at pumasok dahil sa amin bawal ang bisita. Pero ang kinagandahan sa kanilang accommodation ay pwedeng pumunta at magkaroon ng bisita. Kaya wala daw kami dapat alalahanin pa. Nahihiya kasi kami dahil puro babae nga pala mga kasama nila dito. Pagpasok nga namin sa may kwarto nila, nagtitiktok sila at ayun, pagtingin nila sa amin, nahiya na tuloy. Tignan nyo, ang sarap ng handa ng may birthday. Merong cake, pizza, spaghetti at manok. Simple lang ang handaan pero masaya.
May birthday. Ang pangalan mo, ma'am? Ito.
Danica.
Happy birthday. Oh, sama rin kayo, oo. <laughs> Yeah. Oh, aga na. May babatiin ka. Wala akong batiin, nahiya siya.
Dito nga nagsama-sama na kami lahat para pagkanta yung may birthday. Habang kumakanta nga kami, sumasayaw siya. Sige, ala, baka mahulog yung cake. Grabe itong may birthday oh, energetic sa pagsayaw. Tinatawag nga pala ako ni Jans at pumunta ako sa may kusina. Nagulat nga ako at pinagluto niya pa talaga ako ng Shanghai. Ito nga pala ang negosyo niya dito sa may Budapest. Nagbebenta nga pala siya ng longganisa at Shanghai. Sabi ko nga sa kanya, wag na niya pagluto. At ang sabi naman niya, malaki daw na itulong ko sa kanya. Nung binlag ko kasi yung binebenta niyang longganisa dati, napakarami daw ang bumili sa kanya. Kaya sa mga taga Budapest dyan na bumili ng longganisa ni Ma'am Jans, maraming maraming salamat. Sa sobrang katakawan ko nga, eto napaso tuloy ako. Nakalimutan ko mainit nga pala yung Shanghai. Bago nga pala kami umuwi at umalis, nag-request nga pala yung mga kasama niya na sumayaw daw kami. At habang sumasayaw kami, mali-mali yung aming mga Galaw. Mali-mali pa nga, merong kaliwa at meron din kanan. Pero katagalan na perfect din namin. Dahil meron nga pala kaming plano na mag-disco mamaya, nagkayayaan na kaming umuwi. Meron pa pala kami natitirang oras para pumunta ng disco. Uuwi muna kami sa aming apartment. Magpapalit muna kami ng aming outfit. Syempre, maliligo muna tayo para pagdating natin sa may disco, fresh na fresh tayo sumayaw. Gusto nga palang bumaba na mga kasama ko dito sa may Liberty Bridge. Kaso nga lang sabi ko bukas na ng umaga para mas maliwanag. Fast forward nga ay nandito na rin kami sa may disco. Yung mga kasama nga pala namin sa may trabaho ay nandito rin pala sa may Budapest. Kaya nagkita-kita kami dito sa may disco na pinuntahan namin sa may Fogas. At sabi rin nila dito rin nila isa-celebrate ang kanilang Pasko. At siya nga pala, meron tumawag sa akin at sabi nila ay sinadya daw talaga nila ako dito sa may Budapest. Galing pa sila sa malayong lugar. Gustong gusto daw talaga nila ako makita. Maraming salamat. Sila nga pala si Ma'am Ena at si Ma'am Charmaine. Habang sumasayaw nga ako at nagbibideo, may lumapit sa aming ibang lahi. Sinasayawan kami at sumasama siya sa may video ko. O diba? Ang dami namin dito sa may disco. Kaya itong gabi nito ay napakasaya. O mga karepa, hanggang dito na lang pala ang aking vlog. Abangan nyo ang part two nito. Maraming salamat sa panonood. Merry Christmas nga pala sa lahat at Happy New Year. Ingat po. God bless.